Kung ikaw ay naghahanap ng isang motorsiklo na kahit saang lupalop mo dalhin ay hindi ka bibiguin, mapa on and off-road kahit malubak o patag man, paahon at palusong ay hindi ka iiwanan, baka ito na ang motor na hinahanap mo. Isang motor na may kapasidad na dalhin ka kahit saang lupalop sa bansa nang hindi ka nag-aalala sa taas ng maintenance cost. Karburador na makina at 125cc lang, gawa ng Yamaha para sa masang Pinoy. Ito ang XTZ 125.
Boss Motovlog.
Sa panahon ngayong usong-uso ang mga scooter, kahit saan ka bumaling sa kakalsadahan, ito ang makikita mo dahil very comfortable, magaang dalhin, piga ka lang ng silinyador, gas and go, at napakasarap i-flex sa mga tropa na meron kang bagong automatic scooter. Subalit ang kapasidad ng mga ganitong motorsiklo ay meron lamang limitasyon. Ito'y dinisenyo lamang para sa urban commuters, pang city riding, at hindi para isabak sa malayuan at mahaba ang tagtagan sa mga malulubak at paahon at palusong na daanan. At dito papasok ang kakayahan ng isang on and off-road na motorsiklo na halos lahat ng kalsada ay walang imposible, sasagasaan ang mga malulubak na daanan at hindi man lang masyadong magagasgasan. Ito ang XTZ. Pag-usapan natin kung ano ang meron sa motor na ito. Bakit ito ang kukunin mo ngayong 2024 na isang motorsiklo na walang kaarte-arte. Gas and go ka lang, napakababa pa ng maintenance cost dahil carburetor lang, gulong lang at langis ang halos pinapalitan mo rito. Kayang paabutin ng 70,000 km basta maayos ka lang mag-maintenance, hindi kakatok ang makina. Maganda rin ang mga tangke, malaki at kayang sumipa ng 10 horsepower. Itinono talaga ito para maganda yung hatak mo at pagdating sa long stretch at mahaba ang biyahe ay smooth naman ang power deliverance ng motor. It is 125cc engine, single cylinder, 4 strokes, 2 valves, air-cooled ang makina, single overhead cam at mayroong 5-speed manual transmission. Kayang sumipa ng 10 horsepower. Kung hindi ka marunong gumamit ng dekambyong motorsiklo kagaya nito at sanay ka sa mga scooter, kailangan pag-aralan mo muna ito dahil hindi basta-basta ito, baka bigla kang kadyutin ito kung hindi ka marunong mangambyo. Pero huwag kang kakabahan at huwag kang matatakot. Tandaan mo, dyan natuto ang iyong mga tito. Ang ganitong klaseng motorsiklo ay walang masyadong mga fancy electronics. Kung ano ang nakikita mo, still the same kahit umabot pa siya ng mga 7 taon o kahit 10 taon, basta maayos lang ang maintenance mo. Ibig sabihin lang, matibay ang ganitong mga klaseng motor. Mababa pa ang maintenance cost, hindi ka masyadong magkakakalikot dito. Langis lang po, gulong, brake pads at iba't iba pa na mga basic maintenance ng motor na to ang kailangan mo. Hindi mo kailangan dito i-troubleshoot dahil sira ang ECU mo. Wala po itong ECU dahil carburetor po ang motorsiklo na to. Madaling kalikutin, screw lang po ang katapat nito. Hangin lang ang ina-adjust dito at konting linis.
gas and go ka na. Tamang-tama kung taga-probinsya ka at madalang lang yung mga shop na nag-aayos ng motor, wala kang poproblemahin dito. At kahit taga-probinsya ka, pwede kang sumabak sa city dahil street legal ang motorsiklo na ito. Meron tong mga headlight, turn signals at taillight na pwedeng pwede ka sa mga traffic kahit dito sa Metro Manila mo isabak, pwedeng pwede. Yun nga lang, sanayan lang kung pipiga at pipiga ka ng clutch lever mo. Dahil sa traffic, kailangan alamin mo saan ang neutral. Malaki ang tangke mo at kayang-kaya mong sumabay kahit mapa long stretch ang takbuhan at malalambot din ang mga upuan. 2-seater yan, pwedeng 3, 4 sa probinsya, pero bawal dito yan sa Metro Manila. Meron ka ring lagayan, ready top box na yan. Kahit ilang liters pa ang idagdag mo dyan, kayang-kaya dahil sa build quality ng motor. Matataba ang mga gulong yan. Naka-disc brake sa harapan. 1890, 21 po ang sukat ng gulong. At sa likod naman ay 18 pero mas maliit po siya ng konti. 110, 80, 18 ang sukat at naka drum brake po. Wala itong ABS, launch control, leg guard, stability control, traction control, engine immobilizer, anti-theft. Wala po lahat ng mga yan dahil gas and go. Susi at gasolina lang ang katapat nito para umandar. Napakasimple, walang masyadong fancy electronics. Parang bisikletang nilagyan mo ng gasolina, ganon kasimple. At pag ganitong klase ang motorsiklo mo, napakababa lang ng maintenance cost. Wala kang halos iintindihin dito. Gaya nga ng sabi ko, pag bumili ka nito, kaya mo pang lakbayin ang kahit saang lugar dito sa Pilipinas at kahit sa ibang bansa, madadala mo to mga bossing. Isang litrong langis kung mag-change oil ka ng motorsiklo mo, andito yan sa may bandang ilalim ng makina mo. At ito po ay naka-telescopic fork na mayroong rubber jacket, iwas alikabok pagka mahaba at matagtagan ng biyahe mo. Hindi basta-basta napapasukan ng telescopic mo. Naka single shock absorber sa likod para maganda ang bounce at hindi mawala ang tapakan ng angkas para naman mas komportable pag naglo-long ride kayo. Nakaangat ang kanyang tambucho pero huwag kang mag-alala, may heat guard yan para hindi mapaso ang minamahal mong angkas. At pwede mo nang maiuwi ang XTZ 125 sa halagang 91,400. Kung gusto mo ng hulugan, 7,200 ang down payment. Pwede kang kumuha ng 3 years, 2 years, 1 year installment conforme sa kakayahan mo. Pero kung may cash ka, mas maganda, i-cash mo na yan para rekta na.
At kung hanggang ngayon ay hindi ka pa rin kumbinsido bakit itong kukunin mong motor dahil nabibilisan ka sa aking narration, i-replay mo lang mula sa umpisa ang video hanggang matapos sa puntong ito.
Hanggang sa muling pagkikita, paalam.